Pakain mo, pakain. Yan. Bato mo. Doon.
Ito.
Oo.
Uy, hita ko na! Hita ko! Hita ko!
Kita mo na? Laki, no?
Laki. Laki.
Ito.
Hita ko! Nakita ko! Nakita ko!
Ito. Oh.
Ito mo, ah. Tama, tama. Ngalaw. Eh, eh, no, no. Laki. Kita ko. Nakita ko.
Maglaglag ka, ah. Dami, no?
Ang dami. Kita ko na. Kita ko. Nakita ko. Mangga.
Laki na. Oo, hawak mo, hawak.
Yan.
Yan, lagay mo dyan. Yan, oh. Yan.
Vlog ni Papa mo, Lolo. Ibigyan ka, mga ala.
Kita mo? Oh, kuha na, kuha. Hila! Hila! Ay. <laughs> Isa pa.
Isa pa, isa pa.
Isa pa.
Kita ko na.
Ano nga ba, kita mo, baka may, oh, guyudan ako, baka may sarot. Yan, oh. Oh, kuha na. Hila. Yun! Galing ah. <laughs> Galing ah.
Ay, moving down. Ito, alain ta na. Paksiwon tayo.
Galing Dalton ah. Oh, game.
Huwag tayo, huwag tayo masalat.
Oh.
Wala.
Oh. <laughs>
Kailangan kita ba yun?
Na, kinakain na.
Galawin, galawin, galawin.
Tagal.
Isa, isa.
Nandun, nandun, oh.
Isa. Isa.
Ito.
Eh, galawin mo, hila ganyan. Isa, lapit na.
Da. Kita ko yun.
Oo, lahat na, gumagalaw na yun. Oh. Wala. Ayun pa. Magbubungkol sila eh.
Ay.
Galing ni bubungkol.
Yung isa.
Oo.
Yung isa nandun.
Eh. Eh, teka. Teka, teka.
Baliwam, baliwam.
Na, man, tayo punta. Oo.
Kan kanunda niya?
Oo. Teka, baby, baby. Lapit na.
Awanen, awan, awan, napan na. Game, game, game. Guyod, guyod.
Ay, wala. Wala pa na.
Awanen.
Ya. Wala pa, di. Oh.
Hila, hila.
Ay, wala. Malapit na.
Isa pa, isa pa.
Ala. Yan, dito.